Okay, for today's videos mga idol, no. Kung nakita na po tag bahay nga daan karaan kay idol. Mga idol. Mga idol. Luma na gid siya idol, no. Mga sinaunang bahay mga idol. Mga matataas yung mga poste nila mga idol, no. Okay. Parang nagtataasan yung mga balahibo ko idol. Kaya tingnan mo idol. Yan sila idol, no. Tingnan nyo idol, no. Grabe. Lumang bahay ng mga idol. Mga nineteen sixties pa si idol o nineteen fifties pa. Yung bahay, tingnan nyo mga idol. Lumang bahay. Okay mga idol, no. Oh, hawa na tayo idol. Okay, thank you so much. Uh, thank you sa ano. Sorry sa istorbo mga idol. Sorry sa istorbo. Guys. Okay guys, thank you guys.